Ay, grabe ba? Napakamahal ng bilihin sa talipapa, aba. Halagang 200 mo, ito lang mabibili mo. Gulay ang mahal-mahal. Baboy ang mahal-mahal. Grabe naman ba? Woo! Buhay. Himay tayo ng kangkong at magluluto tayo ng ulam. Eh, wala tayong budget. Ang mahal pa ng bilihin. Grabe. Grabe ba? Kangkong 10 piso. Dati 5 piso lang yung kangkong. Itong kamatis na to, 5 piso. Yung siling green na to, 5 piso. Grabe ba yan? Ay ko, mainit, mainit, mainit pa, napaso pa. Inang. Baboy, halagang 100. Kakapiranggot. Grabe. Grabe bilihin sa Pilipinas, aba. Mahalan nyo pa. Mahalan nyo pa. Gipitin nyo pa yung mga Pilipino. Gipitin nyo pa. Pag magpalit na naman ng taon, magmamahal na naman yung bilihin. Wala ba kami mababalitaan na pag magpalit yung taon o buwan? Mamura yung bilihin. Dati sibuyas ang mahal-mahal. Imported. Isang piraso, 12. Inang. Dapat tayo, mag-ulam na lang tayo ng tuyo. Tuyo, 20. Grabe. Walang pagbabago sa Pilipinas. Grabe ba? Grabe.